Pagsulod dito sa
Sapot ka to no. Ana dahil ang ako to bang kaagi ato ay ana man gina si mama ti laban nagdaghan kay laban no ako nang laban no saputon gina siya ti kay kung basta di siya kasabot sa balay kabalo na kang mama anak ko ano na kang mama ti. Dito naman nahisgutan naman ni no namo ang bills. Isa din ang bayad sa bills lang. Bayad ko kuryente lang kay ana man siya na lang. Ako ang kuryente lang ha. Ikaw na yung magbayad.
Ay, oo, naisgutan ko
Oh, ako na dahil magbayad. Oh, ako na yung magbayad. Oh, sige ti, wala problema. Siya may ni-insert na kanang ang bills dira lang. Ikaw, ako ba daw gyapon mabayad? Gahatag ko daw si Mian mo to ang iyang ingon. Dito na napasok. Nya timing si Mian ni adto sa balay. Naistoryahan sila. Malunganay ra gud kay nga istorya mo dito no dito ko ni kalampa ko ni tindog gud ko man lingkod ko sa bangko dito ko ba nimo ha.
Lagani oh. Kay naisgutan man pud to namo pod sa wala pa niadto niya Flor. Naisgutan namo ang bill lagi kay wala lagi billing nga kuan.
Ah, nagisgot ni mo ate ate.
Wala lagi billing nga kuan ba mga items ra man Flor nya mo to nga oh si Jenny ra man daw bayad sa inyong bill ana ko ana.
Akong nagsunod ko yung naka-red mga kalakad.
Nya kuan gani Flor na ani dili ba ko man to si Jenny diri Flor kay kanang nabayaran na ni Golda kuhaon na niya kwarta nya hasta ko sa wifi katong wifi ni kuan.
Oo, oo. Oo.
Nya ang amoa kay 6 mil kapin man nya kana kay Jenny 17 ang amoa. Mao to nga 17 ang amoa. Nya 2,000 ang akong gihatag kay iyang papa man mo bayad sa 17.
Oo.
Ang 2,000 ang kambyo ta kay wifi man to nimo Flor ang katong 15.
Oo.
Naikambyo ana papa na lang sa kuan kay kanang kuryente namo Flor, kuryente og tubig. Si Nelson jud nagabayad ana. So to siya nga ay wa man bayad duha na lang sa tuig. Dayon day na. Ni duha na lang naka ni duha na lang nakatuig tambay diri.
<laughs> Tinuod man pud. Kay si Papa, kabalo ka ba?
Wa gyud na ni bayad og kuryente.
Kani gud si Papa man otro gud ni no. Tagabayad gani, di ba maningil ko? Wala ba ya siya na sa ingon ni kuya mo atag lang sa kuryente. Wala ba ya siya? Oto, okay, maisgutan gyud siya ma kay nag-aircon aircon ba ya no?
Nya nag-grocery na sila, nag-grocery na sila ni niya Eros.
Basta na siya.
Katong kada adlaw sila sa grocery sila.
Mm.
Diha naman ko manglimpyo inig wala na siya. Wala na sila kay mingaw na ba kay murag paspas na lang.
Okay, mga kalakad, nag-abot-abot ang
Salamat kay nairog. Nga naman bakante.
ato ra irog ta.
Good.
Girog-girog rami mga kalakad.
Ay, tirada daw. Ay,
Girog-girog rami nakasunod ko ining nakatapad nako nakablo. Okay. Inani ang proseso sa ROD. Perting ko ana.
Lord. Oh, may buntag.
Perting kutiha.
Tirada.
Mga kalakad. So mao ni ang linya.
Ah,
Mao ni ang linya nga nako sa sunod naguna oh.
tirada daw, saan? Oh, no sa ba sir?
Oh.
Okay.
Ani sila oh.
Mo siya dere?
Ini siya ang uban ni process for titling og ang process for ang tawag splitting para transfer na lang siya mga kalakad.
Yawan ni. Oh, 16. Nanaw tag Slayer. Slayer ba? Noto Slayer. Kuan daw. Ah, 16 sa may obrero, cowboy.
So mana sila.
Cowboy grill.
To mga kalakad, ako mga kalakad ang kuha process for splitting na i-transfer na lang, bulagon
Cowboy na ilan ron? Oh, dia, dia. Ato ta dia. Oh, kay nasa Marcos na ko no, kay ilang na ko na tanan.
ang title, ang original title bulagon para maka diretso o pa-transfer na lang ang nakapalit sa lote.
Ano pa man? Wala na, mora to. Oh, 17 na ko itong 17 sila, Rizal Park.
So nasa likod nako,
Slayer.
mga kalakad, kurog lang siya kay wala kay holder.
Dili na ganahan sa mga na banda-banda.
Nasa likod nako mga kalakad oh. Nasa likod.
Kuan ni entrada, kanang mga ballroom ballroom na yan sa mga entrada.
Nagsunod sila mga kalakad.
Kasi mga diva na <laughs>
Mao ni karon. Mao ni ang dagan diri sa unsa sa ROD nga perting kutiha, kapoy kaayo.
entrada niya. Sige, okay, problema.
Unang dili sayon mag-process og titulo para sa kahibalo sa tanan nga dili sayon ang pag-process kay mao ni ang kahimtang maglinya.
Ya. Sugod na mo? Nako sa Rode ron. Tawag istorya kanina nga mangutana ra pud ba.
Nag-abot-abot na oh. Nag-abot-abot na mga kalakad oh.
Unsa kani itong kuan ni Juan? Katong ibaligya gani nga property pod ni Juan? Sa katong nga property?
Likod ma'am, pangutana kinsay gisundan, kinsay pinakauwahi.
Asa to nga subdivision? Ay, 730 no?
So mao na ang puntahan.
Unsa man ni blocking lot asa gani?
Entrance kanang nay babae nagtindog.
Ay, mo.
Kay naghulat nagkinsay magpanotaryo.
Oo, kay nako sa pila standby lang mo.
Ning lakaw na siya.
Pagor ko nalina ng subdivision art.
Oras layo. Okay, mao to. Tong babae dito tong tindog kanina.
<laughs> Tsambahan na, tsambahan. Mao gito nanawag ko kanina, nagkuan na pa-compute pila na nagasto ana mo.
Bawo ko, wala. Len, basta magsabot lang ko kanus sa magkita para madala nimo tong sa kopya nako sa BIR ha, sa ubang papeles ha.
Ah. Dali ra ko niya, wala linya kay oras. Ama ka.
Ah, magawas ka karon.
5.1 followers man day ka.
Oh, dugay pa man siguro kagawas dire. Absent pa paghapon.
Kinsa man siya?
Kim Bagtik katong vlogger sa FB gani nga manulti mga kuan na kay ba mga dili pod green jokes, klaro-klaro na gyud kanang pamilat, hulokers, mga ano siya.
Oh, sige. Ah, sige. Ah, madugay pa ni oy, naa pa ko sa gawas. Len, naa pa ko sa gawas. Okay, sige.
Ah.
Nagdawat nag 65K monthly sa Facebook. Lagi kita ra may nagpasagad, wa ta magtagad-tagad. Ako di pa man ko dugay diha. Pero channel nako one gyud YouTube, Walking Brother. Kagawad na mo na. Sa naana nanay mga dili gyud monetize, mga personal
Kadawat na ka sa mo YouTube.
Nissan dito sa kuan sa Victoria, sa Berlin.
supporter. Pinadadaan ko. Mga Gcash Gcash lang gud.
Padung sa
Pero monetize ang YouTube, kinahanglan na kag 60,000 points usa ka monetize. Ang dali o kana mo na intro nako sa Facebook. Makita po na nimo dito sa akong YouTube.
Ay, gani.
Oh.
I-heart ko na.
Ha?
I-comment din ta, wow.
Aw, kuan ay pa stop. Mga kalakad na gud mi sa kuan sa first row kauban akong gisundan ang linyang first row, mga kalakad. Ano sila ang first row. Kita kita sad ko, mga kalakad. So, anong first row, second row, ano mga kalakad, oh. Second row. Pero ganina dito mi sa likod. So mga kalakad, mosulod na mi ito karon sulod sa opisina sa Rodi. Sunod mo.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.